Itinuturing na tagumpay ang katatapos lamang na Sakahang Panag-araw 2024 ng Guimba Nampicuan o Guinam Farmers Irrigators Association na pinamumunuan ni AI President Romeo G. Paat. Bunsod nito ay nagsagawa sila ng maikling programa sa Guinam FIA Quarters sa Barangay Recuerdo, Nampicuan, Nueva Ecija nitong ika-8 ng Hulyo taong 2024. Ito ay bahagi ng kanilang pasasalamat dahil sa tinamong tagumpay at nakamtang magandang ani ng mga miyembrong magsasaka nito. Kaagapay ang NIA-UPRIIS Division 6 sa pamamahala ni Division Manager Engineer Jose Ariel G. Domingo. Ang pasasalamat na ito ay nasaksihan at dinaluhan ni Department Manager Engineer Gertrudes A. Viado, kung saan siya ay nagpaabot din ng pasasalamat dahil sa suporta, pakikipagtulungan at pakikiisa ng mga AIs sa NIA. Kasama sa mga dumalo sa nasabing programa, sina Manager Domingo at mga kasamahan sa Division 6 at iba pang mga miyembro ng naturang IA.